Bombo Genesis, live na live tayo dito ngayon at uh, makakapanayam natin na walang iba, isa ho siyang uh, negosyante at isa rin ho siya o dating gobernador ng Ilocos Sur, walang iba, si Governor Luis Chavit Singson. Unang-una, Governor, pagbati ho muna sa ating mga manonood at tagapakinig ng ating hong uh, thirty-one fully digi- uh, digitalized A M at F M station nationwide, worldwide.
Uy. Uy, di ko marinig.
Governor.
Ah, unang-una, ah, binabati ko, ko po yung lahat. Magandang oras po sa inyo lahat. At ah, dahil ah, nasa Facebook yata kayo, meaning this is worldwide.
Yes, ma'am.
Maraming salamat po.
Mm-hmm. Uh, Governor, you have mentioned na magbibigay ho kayo ng five million pesos uh, kay uh, two-time uh, gold medalist uh, Carlos Yulo at maging doon ho sa pamilya nitong si uh, Golden Boy Carlos Yulo. Um, can you tell us more about this initiative, uh, Gov, at ano po ba yung mga conditions mo dito?
Ang hindi naman parang kondisyon, kasi <clears throat> nasubukan ko na yung mag-away ng pamilya, naayos ko agad yung pamilya namin. Kasi hindi maganda na hiwa-hiwalay ang pamilya eh. Parang naawa lang ako sa mga parents ni Kaloy dahil nagpaparit sila, nanonood lang sa kalye yung tatay.
Mm-hmm.
Dapat kasama siya kung ano man ang na, nakamtan ni Kaloy, dapat kasama ang mga parents niya dahil wala naman si Kaloy kundi sa ama't ina niya eh. So, magbibigay ko limang milyon, ang purpose ko lang is yung pagsasama niya ng pamilya. Uh, not on the gold that uh, na, nadala niya, but more on family unity. Uh, para magkasundo lang, para masaya ang pamilya nila, uh, doon okay na sa akin yon.
Mm-hmm. Gov, uh, para ho sa isang prominenteng taong katulad mo, gaano po ba kahalaga sa iyo ang isang pamilya?
Ah, pinaka-importante ang pamilya. In fact, sa sampung bilin ng ating Diyos, the Ten Commandments, isa doon. Ikalima, honor thy father and mother. Isa sa bilin ng Diyos yan. And isang mahirap pang pinagagawa <laughs> ngayon, yung forgive your enemies. Nakakalimutan kasi yung mga ibang tao eh. Kaya ako, yung mga nakalaban ko sa politics, uh, kaibigan ko na lahat.
Mm-hmm. Opo. Siyempre po, panalangin natin na at least uh, sana magkabati na itong pamilya Yulo. Pero just in case, uh, Governor, na hindi pa sila o handa mag, uh, magkabati-bati, ibibigay pa rin po ba natin itong five million pesos na ito?
Hindi. Tutulong na ako pero hindi ko ibibigay lahat yung five billion. Dahil ang purpose ko nga, yung, yung pag uh, sasama ang buong pamilya eh. Ay, ah, wala akong mapapala niyan. Para sa kanila nga itong pamilya eh. So, hindi naman maganda na nag-aaway na, pre-premyohan ko pa. <laughs> Hindi, hindi yun ang purpose ko eh.
Uh, ma- congratulations kay Kaloy. Nagdala ng uh, honor sa ating bansa. Pero wag mong kalimutan ang mga magulang mo dahil wala ka sa mundong ito kundi dahil sa kanila. So yun lang isipin mo at uh, bilin ng Diyos yan. Uh, maski ano man nangyari sa iyong pamilya, dapat ayusin mo. Uh, be humble at uh, sana wag ka magbago sa mga pamilya mo dahil sila nagpalaki sa'yo. Whatever nangyari sa inyo, uh, hindi ko alam kung anong mga naging problema nyo. Uh, sinabi ko, example sa pamilya namin, in the last election, muntik kami nagkagulo. So, inayos ko kagad. Dahil walang kwentang pamilya na hiwa-hiwalay.
Gov, uh, we all know na tumutulong ka po talaga sa mga Filipino athletes sa uh, noon pa man. Uh, meron din po ba kayong ibibigay doon sa iba pang mga lumahok sa twenty twenty-four Paris Olympics?
Noon pa, noon pa.
Particular ho doon sa nakakuha din po ng bronze medal.
Yes, tutulungan ko rin.
Mm-mm. Opo.
Ah, ever since, tumutulong naman ako eh.
Ah,
Nung, nung member pa ako ng uh, Philippine Shooting Association, akong presidente na, unang ginawa ko, binayaran ko lahat yung may utang. Tapos, pag may nanalo, bronze or gold, silver, isang million, five hundred thousand bigay ko. May incentive. Pero ang pinapadala namin, yung mga well-qualified. May qualifying uh, test yan eh. Kaya dapat tulungan ng gobyerno ang, ang, uh, ang Sports Commission, pero ang um, Philippine Sports Commission, tignan nyo rin sana yung mga nagpapatakbo bawat asosasyon dahil napansin ko hindi maganda yung nangyari sa Sports Commission nung, I mean sa Shooting Association nung meron silang sinalian this year na nagpadala ng imported pa from America na hindi naman na-qualify. Nagpadala rin dito, hindi rin qualified. Kulelat tayo, nakakahiya. Mukha ng Pilipinas ang represent nila. Tapos yung isa, nag-give up. Yung isa, kulelat. Hindi dapat ganon. Dapat sundin nila yung batas. At ang gobyerno, tulungan uh, ma-reorganize yung the whole system. There should be discipline in uh, sa sistema ng mga, lalo mga atleta. Dapat may discipline sila. Yun ang tutulungan ng gobyerno. Kung walang discipline, useless tayo magpa, maggumastos pa. Like yung sinasabi ko nga, ba't tayo nagpadala ng hindi marunong? Eh meron namang qualified na magagaling, sports and skit, na, na, na nanalo sa mga Asian Games. Dapat yun ang pinadala natin.
Sa tingin, sa tingin niyo po ba, Gob, ano pa ba yung mga pwedeng ibigay ng gobyerno para, o suporta na pwedeng ibigay ng mga gobyerno para dumami pa po itong mga Filipino athlete uh, medalist natin?
So, well, so more funding for the sports uh, industry, pero at the same time, check din nila yung mga opisyal na, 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 namamahala sa mga asosasyon, mga members ng uh, sporting association. Dapat check din nila yon kung tama bang ginagawa o mali, eh, dapat turuan sila.
Okay. Uh, Gob, uh, dakuan naman natin yung issue sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Kamakailan lang po ay nag-offer po kayo ng affordable na mga e-jeeps bilang suporta ho sa naturang programa. Uh, pwede niyo po bang banggitin sa amin pa?
Yes, gusto ko ipaliwanag na yung modernization program, matagal ng programa ng gobyerno yan. Never na na-implement dahil pinapadala yung mga driver sa bangko at uutang doon, magbaba, magda-down ng five hundred thousand, tapos uh, magpuporsyento. At the end of the day, doble yan. So, ayaw mga drivers. So, minsan kasi pumunta si Presidente sa uh, uh, pagbukas ko ng isang uh, yung Dongfeng na sasakyan, eh, sinabi ko sa speech ko na ano, uh, Dongfeng is the third largest uh, manufacturer in China, and not only that, Mister President, kako, the modernization program of the government, which is long overdue, uh, ako na po ang gagawa without, I will provide all the mod, uh, uh, mga electric vehicles, uh, jeep, tricycle, motorcycle. Uh, without any down payment, without any guarantee, it will be guaranteed by the L G Us. Walang zero interest. So, unang ginawa ko, transport group nagpunta rito, hanapin yung pinakamura muna para hindi nyo ako mabintangan na nagnegosyo ako. Dahil ito, tulong ko lang. Nung after talking to the president. So, pumunta sila rito, halos lahat na ng transport group. Hanapin yung pinakamura muna kako, may gumagawa rin dito. Sino pinakamura? Naghanap sila sa buong Pilipinas. Nagpunta pa sa China, nagpunta pa sa Korea. Ang nahanap nila, two point eight, two point, ay, two point four million. Nung sinabi yung two point four, payag na sila doon. Kako para pakita ko my sincerity na tulong, binigay ko lang sa kanila one point two.
Pero as, uh, as sila nagpagawa noon ha, sa akin yung specification, D O T R and Transport Group. Kopyahin ko yung lumang jeep, air condition, twenty-two seater, anim na nakatayo, total of twenty-eight passenger, aircon, with camera and everything, kompleto. Uh, quality. So, pinagawa ko, dumating na rito, at uh, chinek niya ni Secretary Bautista, nagandahan naman. So, yun ang pamimigay ko sa mga, hindi pamimigay, uh, ipro-provide ko lang. Dahil siyempre magbayad sila araw-araw, sa, yung mayor magkukolekta araw-araw. Then every week, padala naman sa akin yung ano, para mabayaran ko rin yung utang ko. So dito malulugi ako, sigurado, dahil hindi ko nga pinatungan eh. Kung gusto ko lang patungan, two million, payag na sila. two million four, payag na nga sila eh. Walang interest. So, one point two para yun ang talagang tulong. Na marami nagtatanong, bakit kayo nagpapalugi? Ginawa ko na yan nung araw. One example, yung Miss Universe. Wala naman nagdala ng Miss Universe sa buong Pilipinas kung hindi ako lang. Not even the government. So, tinanong sa akin, kung kukunin natin ang Miss Universe, malulugi ba tayo? Sabi yung economic team ko, sir, baka malugi tayo ng one million, two million. Kung one million, two million ang lugi natin, sulit yan para sa ating bansa. Dahil maging popular ang mga tourist destination, dadami ang turista, tulong tayo kako. Okay, kunin, kunin ko. So, ang hirap kong kinuha yung Miss Universe. Ang daming kondisyon, napakahirap. So, in short, nakuha ko dahil sila hindi nilalabas sa buong mundo yung mga candidate dahil kung may mangyari, international issue. Pero nung bayaran ko na sila, ang hirap. <laughs> Unti-unti, pinagdaan ko one million, then five million, then twelve million. Hindi ko na makakalain na gano'n. So, so, sinunod ko lahat ang gusto nila. Nakuha natin. So, linabas ko lahat sa mga tourist destination. Nakilala ang ating bansa. At kumita ang ating bansa through media mileage ng mga limandaan, uh, half a billion dollars worth of uh, media mileage. So, nalugi ako ron. Meron pa isa. Naging mayor ako sa isang bayan. Isang beses lang. Inayos ko lang yung bayan na yon. Hindi na ako tumakbo. May ten, ten hectares na property na sa akin, binibili sa akin ng five hundred million. Dahil five thousand ang ano, hindi, hindi, uh, at that time, eight thousand per square meters. Ngayon, may bumibili sa akin five thousand per square meters. That's five hundred million.
Binigay ko sa munisipyo, one million, uh, one hundred, one thousand two hundred. Lugi kagad ako ng three hundred eighty million. So yun, talaga nagpapalugi ako basta makatulong eh. So yun ulit gagawin ko ngayon, mas maraming, <laughs> mas maraming lugi siguro dito, tayo marami. Pero sabi ko kay Secretary Bautista, dahil meron binibigay ang gobyerno na three hundred na tulong yata, uh, kung ibigay nyo sa akin yon, mas makakamenos sa lugi ko kako. Para tulong-tulong tayo, tumulong na ako, lugi ako eh. So yung si-, promise nila na ibibigay, ibigay sa akin para makabawas sa lugi ko.
Okay.
So tuloy yun, nandito na. Mahirap gumawa ng prototype. Na-test na lahat ng gear, brake, lahat ng parte. May machine kami pag-test sa Korea. Ang huling test, ibabangga nila. Naibangga na. So meron kami nakahanda, na, na, nabugawa ng iba. Nakarating na lahat dito. Motorsiklo, tricycle, jeep. Exactly yung as specification by D O T R and your transport group. Nakita na ni Secretary Bautista, na-check na nila, maganda. And hindi tayo mapapahiya doon dahil ako masisira kung mapapahiya tayo. So in short, it's a quality, quality, uh, vehicle, electric vehicle.
Opo. Ah, ma- ah, ma- medyo ma- malaki ho maitutulong nito doon ho sa ating mga operator at mga driver, lalong-lalo na kung ibibigay ho ninyo ng mas mura doon sa ah, ma- ah, ma- ah, mas mura yung presyo. Ah, bilang panghuli na lang po, ah, Governor, ah, ah, matanong ko lamang po, malapit na po yung twenty twenty-five midterm election. Ano po ba yung plano niyo sa darating na eleksyon? Planning to run for national or ah, local position po?
Wala akong balak tumakbo dahil nga hindi na ako tumakbo nung last election dahil sinamahan ko si President Marcos umikot, akong presidente ng Mayor's League, dahil bawal pa ang meeting nung araw. Pero pinayagan kami konting maliit na group. So ginawa ko, regional meeting sa mga mayors. Pinakilala ko si B B M hanggang nung nag-ayos na sila ni Sara, uh, sumama na rin. Pinakilala. Puro mayors muna ang minute namin bago kami umikot. So, uh, nakatulong din ako ng konti sa kanila. At ang uh, ngayon, uh, nag, uh, nag-endorse si, hinihikayat ako ni President Duterte. Kaya ako, ako nga, it's an honor to be recommended or uh, endorsed by President Duterte. Nagpapasalamat ako sa kanya at di na ako niya kalimutan. At uh, kako, uh, sa, hindi ko pa nakausap. Pero pasalamat ako sa kanya at hindi ako nakalimutan. Pero iniisip ko mabuti yon. So kako, mag, uh, sa loob-loob ko, magpapaalam muna ako sa pamilya and mga kaibigan ko, like for example, the Governors League, na naging presidente rin ako dyan. Mayor's League, naging presidente rin ako. Lalong-lalo na yung Councilors League, naging presidente rin ako dyan. So, tatanong ko sa kanila kung dapat ba ako tumakbo para makatulong pa or, or hindi. So, inaantay ko pa lahat ng sagot nila. So, I might. Pero pagtatakbo ko, siguro independent candidate dahil puno na yata sila eh. Sa, may mga line-up na sila. So, may partido ako. Lakas din. Lakas sila eh. Lakas. Lakas loob.
Uh, with that, uh, Governor, maraming maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa panayam ito.
Uh, Bombo Vic?
Uh, Bombo Genesis. Oh.
Oo. Pakitanong nga kay Governor uh, Singson kung ano yung uh, nakikita niyang pwedeng maging uh, impact nitong pagbabawal ng uh, uh, Olympics dito sa boxing uh, this coming twenty twenty-eight Olympics, Bombo Vic.
Okay na?
Uh, pwede pakiulit pa, Bombo Genesis.
Oo, kasi ang boxing, ang, ang boxing, Bombo Victor, ano, at sa mga kababayan natin, hindi na i-include dun sa twenty twenty-eight Olympics. So pakitanong, uh, pakitanong kay Governor Singson kung ano yung nakikita niyang uh, pwedeng maging impact nito at yung pwedeng maging rekomendasyon di, uh, tungkol dito, Bombo Victor.
Oo. Uh, Gov, uh, may plano kasi na alisin na yung boxing sa Olympics.
Ano, no?
May plano kasi na aalis na yung boxing sa Olympics. Ano po ba yung sa tingin nyo ay magiging impact nito, Gov?
Eh, be, hindi naman dapat. Dahil doon, kumuha ka tayo doon ng mga ano eh, mga galing na boxer. Like for example, yung tinutulungan ko ngayon, ah, si Charlie Suarez, na nanalo doon. Ngayon, nagpapanalo sa Asian countries, hindi man, wala naman asenso. Kung siya, linoloko lang siya. Nakakuha na ng belt dito, ang last fight niya rito sa Pilipinas, sa Australia, tinalo niya yung champion. Magaling. So, nagpunta sa akin, nagpatulong. Ah, wala na akong pag-asa sa buhay, sir, kung hindi mo ko tulungan makalaban sa Amerika, sabi niya. Dahil doon, sisikat siya ron. So, agad-agad, oo, kako, basta wala akong porsyento kukunin sa'yo, tulungan kita. Ako nga nagbabayad pamasahe, papunta sila doon eh. Kinausap ko agad si Bob Arum, one of the promoters. Eh, kaibigan ko yon. So sabi niya, yeah, I can give him a, please send me the video, the last fight. Uh, kung may kaya daw yung boxer ko. So napanood niya, sige, bigyan ko laban. Binigyan ng laban sa Amerika last year, nanalo. Binigyan ulit ng laban agad-agad uh, uh, this year. This year din, uh, ano na, ang bibigay yung, ang tawag doon, yung uh, eliminator fight. Meaning, kung sino manalo sa kanila, championship na ang lalabanan niya. So, nandun na siya ngayon.
Kaya binigyan uli. Kaya lang, nung pangalawang laban niya, pinalitan yung uh, kalaban niya. Hindi pwede yung ganyan kako. Ayaw ko yung pinapalit-palitan nyo. Kung papalitan nyo, ako mamimili ako. So, pinapili ko yung coach. Sino dito pwedeng labanan? Ayun, namili kami. Nanalo ulit si Charlie Suarez. Pangalawa. Pangatlo na laban niya ngayon, itong uh, September, uh, yun na ang inaantay kong laban niya, eliminator fight. Pag nanalo dyan, championship na sa U S. Uh, makakaroon ulit tayo ng champion kung buwenasin siyang manalo ngayon sa eliminator fight. Eliminator fight means kung sino manalo sa kanila, siya nang lalaban sa champion.
Bombo Genesis.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Vic.
Mga kamo-, mga kabombo Star Nation, yan ho ang ating one-on-one uh, live interview walang kay uh, Governor uh, Chavit Singson. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Bombo Victor. Si Bombo Victor Llantino, mga kabombo, kasama po si uh, dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.